Bad, bad. Ay, salamat. Pipal, mo pa. 喂，有。Oui.

Hai selamat, not bad Betres lang yun ah, betres Another <sukur> yes! Wuih! <sukur> <Uy. sukur> <sukur> Makin <sukur> Paldo, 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 paldo. 8 pesos yun, guys. Hi, guys. Tuturuan so, ko kayo dito sa technique dito. Kapag dinidid spin kayo, palitan nyo yung bit nyo. Kunwari, nasa 8 bit ako, diba? 8 pesos yung bit. Bibilang lang kayo ng anim na uh, ikot. Kapag hindi kayo nanalo dyan sa bit na yan, pwede nyo itaas, konti. Pwede niyo rin ibaba kasi nagde-dead spin siya. Paswertihan, pumanalo ka. Pero, nakalipat ko lang siya sa 8 at nag, ano siya kaagad sa whale ng 240. Basta. Oh. Sabi na nga, pag nag spin siya, guys, babaan nyo. Ayan. Ayan. I 10 15 mo lang. I all wild mo lang, please. Pagbigyan mo na ako. Yun. Whale. Yan ang guys ha. Yan. Whale na naman guys. Sabit ng tree. Kahit 200 lang patayan ako dyan. Uy! Ah, okay lang. Okay lang. Tris lang naman yun. Okay lang. Ito yung mga ng malaki. Maging masaya, masaya tayo kung ano lang yung meron. Ganyan lang siya guys Palit-palitan nyo lang Ay, sayang nang time one lang siya, guys. Go mo kung go gu go latin. Yes, katbad. Dagdagan pa. Eat time din mo. Try natin mag try at ina mag eight plate. Eat time din mo. Yun. Hát bắt Hát bắt Hát bắt Hát Bình nhân là Yun. Not bad. Ha? Tensin mo lang. Pui wheels mo lang. Uy. Gina! na. Yuh. Yuh. sa na sana yun. May dead spin siya guys. Yun. Yes. Time to find 100 again. Ooh. Thank you, Lord. So, lang yung picnic mix ito.